Good afternoon, guys! I-share ko sa inyo ngayon kung paano paano mag-prepare at inumin ang mag-prepare at sa gagaw sa iinuming chia seeds. Ito, oh. Maganda ito sa ating katawan. Organic ito. So, ang chia seed ay contain quercetin, an antioxidant that can reduce your risk of de- developing several health conditions, including heart disease. The seeds also high in fiber, which can help to lower blood pressure and in return reduce your risk of developing heart disease. Chia seeds are high in fiber. That is why gumagamit talaga ako nito. Ano, nag-ano na, naitigil ko lang kasi doon sa pinagbibilhan ko sa supermarket ay nawala na sila. Kaya ako ay natigil ng, ano siguro almost a month kasi nagtingin pa ako sa online kung asa yung magandang bilhin. Maganda raw ito kasi organic siya. So, ang chia seed, ang tamang pag-prepare ng chia seed, ang ginagawa ko ay ito, kalahating kutsarita at isang basong tubig. Kailangan ninyo itong ibabad kasi kailangan nyo itong ibabad kasi mag-ano pa siya, mag-open siya, magbuka, mag-expand, kagaya sa sago, ganon. Mag-expand siya, kaya dapat ibabad siya para naka-expand na bago nyo siya inumin, para hindi siya sa tiyan natin mag-expand. Okay? Ang ginagawa ko ay pag napuno ko na ng tubig, nalagyan ko na ng kalahati, kalahati lang nilalagay kong kutsarita. Magdamag ko siyang naka, nakababad sa ref. Kaya paggising ko, empty stomach, inumin ko na siya. Ganyan ang paggamit ko ng chia seed. Anyway, ang chia seed minsan siguro yung mga allergy, may mga allergic problems. Ano, i-try muna natin ng pinch lang. Pinch lang muna. Ibabad natin, tsaka natin inumin kung mag-react. Kung di, di naman siya mag-react, o di tuloy nyo na lang. Yun lang ang advice ko na ano. Kaya napakaganda ng, napakaganda ng chia seed na gamitin. Kasi ito maraming be- ang benefits nito ay ito, lower blood pressure. So, ano, ano siya? At saka, sa mga may heart disease, maganda daw ito. Pero i-try nyo muna ha. Kung first time ninyong maggamit, baka allergy sa inyo, baka hindi pwede. So, pinch lang muna ang inyong gagamitin ha. So, salamat sa pakikinig sa aking pag share sa inyo ng tamang pag tamang paggamit ng chia seeds at tamang paggamit at pag-inom ng chia seeds. So, maraming salamat sa pakikinig.